Maglalakad, paano ba sila hihiga, di ba? Mas gusto natin left lateral or depende.
Ah. Ah, yes. Well, sa amin naman, any position. Pero ang sabi nila, ang pinakamagandang position is
Left lateral.
naka left lateral, meaning nakahiga ka sa left side.
Oo.
Pero syempre, kung mapagod ka, ito doc kasi, is malaki na yung bata, nape-press niya yung mga ugat-ugat o blood vessels sa likod, yung malalaking ugat, no?
Oo. Oo.
Pag naka-left lateral, nawawala yung pressure dito sa blood vessel, mas better yung oxygen na pumupunta kay baby.
Mm. Mm.
Pero ang maganda ring position, lalo na kung 7 months to 9 months na, kung wala nang pakiramdam ang kaliwa nyo, <laughs> umikot din naman kayo.
Oo. Kanan.
Ang maganda din is kanan o ang maganda din is yung nakahiga pero marami ng pillow, mga 3 pillows na para at least hindi mataas yung pressure dun sa mga ugat.
Three pillows sa ulo.
Opo, iulo hanggang balikat.
Oo, oo.
Mm.
Meron bang mga tips sa mga buntis? Kailan kailangan ba magpa-ultrasound pa ba yung baby?
Well, definitely meron po. Ang pinaka-ultrasound lang naman na kailangan, kung walang problema sa first 3 months, minsan nagpapa-ultrasound ako, Doc, sa first 3 months, isa. Pag sa second trimester, nagpapa-ultrasound ako bandang 5 or 6 months, congenital anomaly scan na yon ako. Para lang tingnan na ayos si baby, na walang problema, yung mga bingot nga, etc., kung kumpleto yung fingers.
Yes. Kung nagtitipid tayo, anong month lang?
Kung nagtitipid, ay, 5 months na.
Let's say isang ultrasound lang ang kaya. 5 months na.
Mhm.
Doon mo makikita kung may abnormality.
Kita. Mm. Opo. Pati, hindi.
Mahahabol pa ba yun?
Kasi ang sa atin naman kasi may mga test nga ngayon, yung mga non-invasive pregnancy testing na inaalam yung mga chromosomal abnormality, etc.
Oo. Oo.
Pero very mahal siya, Doc, eh, pag pinapagawa yon. Eh, ang tanong, kung malaman mo nga na may abnormal, as Filipinos, hindi naman natin pinalalaglag.
Mm-mm, mm-mm,
Pinaghihintay lang din tayo. So kung nag-iisip tayo ng best ultrasound na 5 in 1, etc., ang sa akin sa 5 to 6 months, kita mo na lahat doon, kumpleto ba si baby, naghihintay ka na lang ba, nakita mo na yung placenta, kung mababa, or kung kakayanin mo ba mag-normal delivery, etc.
mm-mm,
Pag 5 months, ay pag 5 months, pag 9 months, minsan kailangan rin ng ultrasound para malaman kung okay yung baby. Yung kung malikot naman yan or maganda yung size ng tiyan, kasi even sa midwife, mini-measure yan, doc, eh. From 18 weeks hanggang 31 weeks or 32 weeks, mini-measure namin, equal siya dapat.
mm-mm,
Ibig sabihin nun, kung ilang centimeter yung tiyan, yun rin yung age mo ng pagbubuntis.
mm-mm.
Kung may discrepancy na, let's say, 2 weeks, apo,
Ulit nga, let's say 30 weeks siya.
Dapat 30 cm, 30 centimeter dapat yung tiyan, mini-measure namin ng measuring tape. Pag 29, pag 1 centimeter more or less, kunyari pag gano'n namin 29 centimeter, okay pa rin yung size ni mommy tsaka ni baby noon.
Ah, oo.
Hindi masyado malaki, hindi masyado maliit.
Ang pagkain ng buntis, diet o kainin lahat ng gusto?
Siyempre may diet kasi ako hindi ako nagpapalaki ng buntis.
Ah, hindi mo pinapataba masyado.
Gusto ko, hindi. Para dapat sexy lang. Gusto ko sexy buntis.
Eh baka masyado maliit yung bata. Hindi.
Depende po sa weight ng mom. Kasi ganito, ang normal weight gain ng mom dapat 2 to 4 pounds every month lang.
Mm-mm.
Pag masyadong payat, let's say underweight yung mommy, may extra 10 pounds additional na pwede siya mag-gain.
Mm-mm.
Yun, so pwedeng tumaba ng konti kasi para rin sa health niya yun. Pag obese naman yung pasyente ko or overweight, lumiliit. Would you believe, doktora, kung ang normal weight gain sa buntis eh 25 to 35 pounds ang normal weight gain ng buntis.
Mm-mm.
Pag overweight or obese si mommy, minsan dapat 15 to 20 pounds lang ang gain. So, para malaman namin kung maganda yung weight ng baby, ino-ultrasound. But the thing is kasi, pag obese si mommy, pag tinest namin ng hypertension and diabetes, doon nagkakaalamanan.
Mm-mm.
Kasi, Dok, pag diabetes, syempre we wanna make sure na hindi sobrang laki yung bata kasi it's another complication. Pag diabetic, pag hindi maganda ang sugar, yung glucose maintenance mo, kawawa yung baby. One, kaya mamatay at 8 months kasi poor ang nutrition, poor ang oxygen ng pag-ikot niya. Two, pwedeng sumobrang laki yung bata na magkakahirapan ng labor and delivery, pati CS posible.
Mm-mm. Yes.
Pag sobrang laki, yung mga macrosomia, doc, minsan 9-pounder, 10-pounder, lumabas nga sa puwerta ang ulo, lalabas ba ang katawan?
Yes.
Minsan may tinatawag kaming shoulder dystocia, naiiwan, may isa akong patient niyan, nanganak nung December.
Delikado yun ah. Ulo lang lumabas, tapos yung shoulder na iwan.
May dalawa akong pasyente niyan, doc.
Oo.
On insulin, lumabas ang ulo, naiwan yung katawan. We had to do a lot of maneuvers.
Paano gagawin?
Tawag namin doon shoulder dystocia.
So, nagkasira-sira yung, siyempre,
One, pwede mag fourth degree, no? Hiwang-hiwa yung puwerta.
hanggang puwet.
Opo, hanggang puwet. Eh, mahilig naman ako mag-repair, so okay lang ako doon.
Mag-repair, oo.
Ang problema nun is yung health ng baby.
Oo.
Pag hindi ka particular sa sugar, the possibility na magka-problema yung baby.
Mm. Siguro, final tips or yung kailan nagsi-CS, kailan normal delivery, di ba?
Regarding CS and delivery, ako,
Kailan kailangan mag-CS? Siyempre, Pinagtitiwala yun sa doctor mag-decide.
Opo, opo, opo. Ako, as much as possible, gusto ko talaga normal delivery. Pero pag kinakailangan, hindi ako nagpa-promise na manonormal ko at the very end eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi nagkakaalaman na lang pag nagle-labor tayo, kasi ganito eh, pag maganda ang dilation or yung pagbukas ng cervix, pag ito maganda position niya eh. Ito ang ganda ng dilation niya, siguro mga 8 cm na to, doc. Pag maganda yung progress ng labor, nagdadilate ka maganda, bababa at bababa yung baby, iikot yan, lalabas yan ng vagina.
Mm.
Pero kung maganda naman yung dilation, pero bumababa yung heartbeat ni baby, no? Ito non-stress test to, doc. Ito yung machine na nilalagay namin kay mommy to make sure kung okay yung baby. Kung nagdi-distress si baby, binabantayan namin kung kakayanin pa mag-normal or CS. Minsan, kung kaya nagdi-distress ng konti, eh dahil bumababa lang siya. Baka naman mas mabilis mag-normal. Minsan, doktora, may ganun akong pasyente na nanonormal pa kahit may distress. Pero pag very severe na yung distress ni baby, minsan talaga, doc, napapa-CS kami. Regarding cesarean section, definitely placenta previa. Ibig sabihin nun, yung inunan, tumatama yan hanggang dun sa cervix. Siyempre, paano lalabas yung baby na kung yung inunan, eh, nakatakip kung nasan yung cervix? Eh, minsan ang nangyayari, dahil sa placenta previa, dinudugo si mommy, kailangan na talaga siya i-CS.
Walang cause itong mga placenta previa, no? Itong mga ibang wala.
Ang nangyayari, Doc, is kung paano, kung saan kumakapit si baby eh. Once, di ba yung napag-usapan natin kanina yung pag-ovulate, tapos di ba kumapit siya sa loob ng matres, eh yung kapit ni baby kung saan nag-form yung placenta nandun sa may baba, no choice ka.
Mm.
Pero syempre, habang lumalaki yung pregnancy, yung placenta nahihila yan pataas. So ang prayer natin yan, eh yung placenta previa the first 3 months ni mommy, sana yung placenta previa umakyat. Pero siguro, Doc, mga 10% na they stay lang yung placenta dito sa baba, na napapa-CS talaga kami.
Yes.
Another one naman, let's say, maraming tubig. Di ba minsan sinasabi natin na maraming tubig sa loob ng bag of, yung bag niya ni baby. Pag maraming tubig, nag-rupture, minsan ito ang nakakatakot na gusto namin i-CS din. Yung cord ng bata, lumalabas sa puwerta, Doc. So, ang tendency niyan is pag lumabas to, pwede nga mag-distress si baby, another cause to kung bakit nasi-CS.
Kaya ang sinasabi,
Hindi natin ma-prevent yan. Like ito, hindi ulo ang nauna.
oo, kasi Doc, ito pa din, yung isa pang extra. Pag once pumutok ang panubigan, wag mo nang hintayin yung contraction kasi ang worry natin is baka yung cord yung lumabas. Yun yung nakakatakot.
Ah.
Another naman is fetal malpresentation. Pwedeng kamay, pwedeng shoulder ang lumabas or ito via ultrasound or pag in-IE, tiningnan namin kung ulo ba yung nandito. Kung iba ang makapa namin or minsan puwet, puwet ang nasa puwerta, as nasa pelvis, yun kailangan po talaga i-CS kasi hindi yun lalabas.
Bakit may taong yan, CPD? Si Doc Lisa CPD eh.
Ganon. Ayun. Iba po kasi yung measurement ng ulo ng bata, alam namin na hindi kakasya sa pelvis.
Kakasya.
Pero ito, para magkaalamanan nito is by examination or meaning minsan x-ray. Pero most often than not, pag first baby pa lang, trial labor pa din. Tapos doon na lang nagkakaalamanan kung hindi ka nagdadilate na, let's say hanggang 5 cm ka lang or 6 cm, tapos bumubukol na yung ulo ng bata. Minsan by examination, maliit pala yung buto.